Hi guys, shout out, shout out, and we are live here in the Oriental Mindoro. Si Auntie Supen. Auntie Supen, shout out. Hi, how are you? This is our senior. Senior na pero masipag pa rin siya magbunot. Oh, di ba? Ganda ng palayan. You see the beautiful place in the Philippines. Ah, di ba? Ganda. Yan. Kailangan magsipag magbunot. Tagalan natin tong video. Hi guys, please subscribe to my channel. They are busy eating their dinner. They are busy eating their dinner. Good morning. Anong ulam nyo? Ang ulam nila ay bagoong ibon.
Yung tasa talaga, may tasa talaga.
Oh, sarap ng kanilang kain, oh. Busy-busy sila, guys. Habang malakas ang hangin. Ayan, si Ulais. Kailangan natin tutukan si Auntie Supen. Nakakamagkano naman kayo, ante?
Nakakako naman.
Ha?
Pagka maalwan, ha?
Senior na kasi siya. Senior na kasi kayo, ano?
Nakaka naman, 400, pagka maalwan, 400.
Nakaka? 400 maghapon.
Oo, pagka malwan.
Pag maalwan, pag mahirap,
Ay, di, tama na yung 200.
200.
Oo.
Ah, ibig sabihin pera na yon or 200 big case o times 2.
Hindi, kiss lang yun. Oo. Di, kwan.
400.
Oo.
Pag 400, di makaka 800 din kayo.
Oo. Pagka malwan.
Malaki. Pag maalwan. Pag maalwan, ano? Ilang taon na nga kayo nagbubunot? Tagal na.
Ay, tagal na ah.
Tagal na kayo nagbubunot.
30 years ago.
Ilan? 30 years ago? Ah, matagal. Dalaga pa kayo nagbubunot na kayo?
Ay, hindi. Hindi ako nagdalaga na.
Hindi kayo nagbubunot ng dalaga kayo? Kailan lang?
Pero nung nag-asawa na, natuto magpulot, natuto magtalok, natuto mag-ani.
Ganda. Ganda. Ha?
Lahat, ay pinag-aralan ko na.
Pati mag-ani.
Kailangan kasi, kailangan. Para sa
Mag-ani, magtalok. Alam, may natay doon. Charot. <laughs> May natay. Ayun o, ayun siya. Isusum ko guys ha. Wait lang guys. Yo guys. <laughs>
<laughs> Dito may Nasa ano.
<coughs> Naihi lang pala siya, guys. Naihi lang, hindi pala natae.
Nakapugi doon eh.
<coughs> Nakapugit. Excuse me po. Yeah, magbubunot na uli sila. Labanan na uli. Tunay na labanan. This is our vlog for today's.
Ang buhay ng magbubukid.
Ng magbubukid.
Kung hindi magbunot,
Wala.
Yan. Oh, shout out.
wala.
Ang sarap yun, oh, mahihintay.
Walang kita.
Laga.
Shout out, shout out.
Sana naman, yung mga nagbigay sa akin ng December, magbigay na sila ng hindi.
Ng papapasko.
Papatayin ko na ngayon ako tayo sabi nila.
Sila, sana, sana? Sana ah.
Sana, sana. Yung kailangan lang talian muna. Yan, ganyan lang pala.
Joel nagagawa ng payong ano?
Sino?
Joel?
Ah.
Napagawa ko nga ng payong mo na wala naman pakpak.
Pati kabaong.
Uy, pagka daw may nagsakit, dadalhin daw sa malayong ospital.
<laughs> Ay siya. Mahal kaya ang paggawa ng kabaong. Ah.
Pag nasa ambulansya, mayroon daw punerarya na doon nakasunod.
Oo, may punerarya na.
At hindi ka ako. Sa malayong ospital pa dadalhin, ay di nila makaabot.
Patay?
Hiwa-hiwalay kayo eh.
Magsasabi, ba't hindi nila sa ospital? Yung pala napakalayo.
Malayo pala.
Oo, hindi na nakaabot. Namatay na.
<coughs> Paano pag ihing-ihi na kayo, diyan na kayo maihi?
Ay, di ah.
<laughs> Lulusong pa doon.
Punta ka naman sa medyo kumulubin ng kaunti.
Parang may kita ko doon kanina natae na ihi.
Hindi, ang takot din. Kumakog din naman kaunti ah.
Ah, Senior Ness and Discipline, oh, magaling pa magbunot. Busy. Basic, basic, ganyan lang magbunot ng palay. Palay bago itanim. Just like that. Eh, punta naman tayo dito kay Antingay. Interview naman natin si Antingay. Tingay, nakakailang ano ka? Nakakailang purinarya?
Nakakailang purinarya?
Nakakailang punla ka? Ay, sarap ng hangin, no?
Saan?
Sa maghapon,
Ano, nakaka 600 naman ako. Pagmalwan.
600 na punla.
Oo, pagmalwan. Pagka mainit, ay di mahigit 1,000.
E di magkano kabayaran nun?
1,200.
1-2 pag 2 pesos ang isang ganyan.
Pero pagka maganit, ay mga ano lang, 400 mahigit.
2 pesos. 400. Ay, ang linaw dito. Tingay, ang ganda mo dito, oh. Mukha kang punla.
Naku.
<laughs> <laughs> May nakikita ko kanina doon ng tingay.
Baba pa lang po.
Doon oh. May natae doon.
Hindi na tae.
<laughs>
Nag-i-scream yummy yun.
Nag-ice cream yummy.
Oh.
Ala, linaw. Ayan.
Siyempre, wala kang mapag-ihian doon ay.
Naka, ano pala kayo?
Doon na lang sa gubat-gubat.
Sa gubat. Baka dito may linta.
Wala, kaya mo na yung
<coughs> Ay, lubo na. Yan, susugod na ulit sila. Yan, ang ingay na.
Yung isang punla ay mayroon din tayo on.
Baka may lintaers. Lintaers. Ayan, oh, nakasum na yan. Oh. Bilay, hawakan mo dito, dali. Tatabi ako doon kay mama. Oh, bilis, hawakan mo dito. Dito, dito, dito. Yan, dalawang kamay. Yan, oh, yan, panoodin mo.
Mahulog, hawakan mo mahulog.
Panoodin mo kami. Dahan-dahan, huwag magalaw. Oh, yan. Ganyan. Ah. Yan lang kita kami. Kita mo kami dyan? Paano pa? Parang mapuputol.
Hindi ah.
Ganyan.
Isa-isa.
Ha? Isa-isang piraso?
Oo, dahan-dahan.
Ganyan?
Yan.
Kailan ba nakatapos?
Ay, madali lang. Pagkasanay ka na.
Kita kami dyan?
Pagkasanay ka na.
Kita kami, Belay?
Mm.
Ay. Natay. Para natay lang.
Wala kang bangko eh.
Yan. Baka mo muna yan.
Yan, sige, bilis-bilisan mo lang.
Ah, tapos.
Kailangan malaki bago maganda.
Bilay, okay ka lang dyan? Tumingin ka dito. Huwag kang magalaw dyan. Ang hirap pala magbunot. Nakakangalay ng tadyak. Ano dito ng likod.
Ng mga
Ng mga ribs-ribs. Hi, Belay. Kailan makita ang iyong mama? Diyan? Kita ang iyong mama dyan?
Mm. Mm.
Kita. Mama mo. Tapat mo sa mama mo. Yan. Ikaw ang taga-video ngayon. Nagpupunta ka dito. Woo! Hagyan na nakaisa.
isang maliit.
Ah, paano na aking taga-video? Ngalay na. Taga-video ko. Faster, faster, faster. You need to move faster. Kasama tayo, senyor.
Ah, ano lang yung tayo?
Masama ang panahon.
Ano ito na yan?
Yan. Ay, ang linaw, oh. Hi, guys. Ilang kama lang tatapusin nyo?
5.
Ha?
Ganun ha. May dalawa pa.
Dalawa pa hanggang dito? Ah, ito pang dalawang kama. Shout out guys sa lahat na nanonood, please subscribe.
<coughs> Thank you for watching. Tingnan natin kung paano magbunot. Hirap pala magbunot.
Hirap kumita ng pera ngayon.
Something. Hirap kumita ng pera. Whew. Buti hindi ka nagkakalipunga dyan.
Hindi naman.
Ganyan magbunot. Ah. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Yan. Ganun lang pala yun.
Pag makapal ang palay, madaling makaisa. Pagka madalang, medyo matagal.
Matagal.
Oo.
Dapat pala may baon kayong kape, ano?
Mamaya, babaunan kami ng kape nung pabunot.
Ano, Teresen? Shout out kay Teresen. Shout out guys mga taga Batangas nanonood. Ayun si Auntie Supen, oh. Busy busy. Auntie Supen is busy busy. Si Auntie Bibe, shout out kay Ate Mase. Kay Ate Raquel, shout out. And Ulayo nasa dulo. Dito naman si Ate si Ka Esther at saka si Ate Janet.
Ganit. Yan.
<coughs> Yan. Yun oh. Mabilisan lang. Tatanungin ko si Auntie ano, si Auntie Mase. Lulukuhin ko kung ilang bulbul na ang Ate Mase, ayos ka lang dyan? How are you for today? Nakailan ka na? Nakakailan ka maghapon? Ate Mase? Ha? Nakailang bunot ka na ng bulbul? <laughs>
Init.
Urmot ba't gayam? Nakakailan ka maghapon?
Nakagasot na ormot, kurang
Ate Mase? Nakakailan ka maghapon?
70.
Nakaka 1,000?
Hindi.
Ilan?
Oh, yan na uli yung merienda yata natin, oh.
400?
Katatapos lang natin kumain.
Ah, saan? Ayun po yung may-ari, oh, shout out of Tarantan Taranta. May dala siyang ano, bag.
Dala ko kanina ng ano, termos.
Yan.
Nakalimutan yung termos.
Kalimutan yung thermos. Dito naman tayo kay Auntie Supens. Yan, ito ang aming seniors. Nakailang bunot na kayo?
Madami nang nabigay ng bibigay.
Ha? Nakadami na.
Madami.
O yung kanilang likod, oh. Ang likod nila.
Eh, galing.
Kailangan na ng ano, pampatibay ng buto. Pero kaya pa rin, oh, malakas. Sana all. Lakas ng hangin. Parang may bagyo na naman. Dito naman tayo. Sa aming mayora. Nakailan ka na? Tera Carls.
Ako, kukunti pa.
May 100 na?
Wala pa, 70 pa lang yun. Kita
70. Sino mabilis dito magbunot?
mong nilalaro-laro ko.
Sino mabilis dito magbunot?
Si
Shout out po kay Dudas, yung nasa likod ni Ate Raquel. Oh. Dudas Rice Mill. Ulay, nakailan ka na?
Pampanay na nga rin.
Ha? Ha?
90.
Aba, ang bilis ni Ulay ah. Naka 90 na ah. Nakaka 90 ormot na. Mabuhangin. Masakit sa paa dyan, mabuhangin. Mabuhangin.
29 ulay? Ha?
Oy, naka 90 na si Ulay.
Ha? 20 na?
Balik ulit tayo dito. Hanggang sa magsawa sila sa pagmumukha ko. Ay, dadating na yung may-ari ng ano, bukid. Interviewin natin. May-ari ng bukid, guys. Hi! Nakailan na kayo, ante? May 100 na?
Meron na siguro.
Ha?
Meron na.
Mahigit na?
Mahigit na siguro yan.
Si Ante Ingay ay magda-2,000 na.
Ayun, video ko yung ano, madami.
Ha?
Yan, bunot ko, madami na.
Ah, ito ang bunot mo. Ay, ang dami na nilang bunot, oh. Ready to plant na yan. Ready na itanim. Mukhang masama ang panahon ngayon. For today's vlog. Yan. Nakarami na ka kayo? Nakadami na? Ang ganda ng ano, ganda ng video. Oo, guys. Sa bukid. Sa bukid, walang papel. Ayun si Mayora, may dala ng kape. Puntahan natin si Mayora, guys. Ayun, oh, si Mayora may dala ng kape. May kikape tayo. Unahan pa yung magbubunot. Ito na yung nabunot nila, guys. Pagkatapos bunutin yan, ikakalat na yan dun sa mga palaya na yan. Tapos, itatanim naman ang kanilang mga asawa-asawa. Ayan.
Yun, yung ano.
Shout out kay Auntie guys. Makita na siya sa vlogs. Yo. Ito po yung mayordoma. May dalang merienda. Yan, guys. May dalang merienda ang ating mayordoma. Sa shout out natin. Interviewin natin kung magmerienda na daw kayo. Tayo pala. <laughs> Gano'n kalawak inyong bukirin, madam? <laughs>
Hacienda ka mo, hindi ko masukat-sukat.
Gano'n po kalawak inyong hasyenda, madam? Nagtatapak din po pala kayo. <laughs>
Loko-loko ka. Sabi ko nga mamaya, mamaya, mamaya aawayin ng ng mga kapatid.
Ito po ang aming magandang madam. Eh, magandang madam po namin.
Ha? Ay, nakatulog eh.
Yan.
Ala, sa loko naman.
Ano po yan? May lahi po siyang Chinese.
Ala. Ang galing ng kapatid.
Ano? <coughs> Kaibigan niya si Alice Guo.
Ano, nilagay naman ang iyong payo. Kaka-stress naman ako.
Ala, si ito naman isang ari.
<laughs>
Hindi na.
Ay, nag-video.
Masarap.
Dito. Baliw.
Magmerienda na kayo!
Magmerienda na kayo, sabi ni Madam. Let's go. Kakain lang nila eh.
Ay, say kayo hingi ng hingi ng kape, hindi ako magkaintindihan.
Obet! Pag may umaway mamaya kay Pepeng, kasalanan mo.
Ah. Kaya nga, ay lang ganda oh. Ah. Liwanag guys.
Para matanda.
Yan.
Hindi naman ako marunong.
<coughs> Inuubo na yung taga-videos.
Mamaya,
Kailangan niya na ng... Yan, nagbubunot na yung may-ari. May-ari ng punla. Magkape na kayo!
Hoy, vlogger, magkano ka na daw? Magkape ka na.
Magkape na kayo!
Merienda ka na.
Sino gusto ng kape? Titimpla natin.
O, kami lahat magkakape.
Yan. Kakape daw, Teresen. Kakape sila. Ano kaya? Ready to drink na? Ready to drink? O titimplahin? Ah, we need to timpla-timpla.
O, lakad naman na kape.
Tara, let's, ano, drink coffee, coffee.
Dali ka. Saan dahil itong sa tingay na
Kailangan natin timplahin muna
magdadala ng merienda?
yung kanilang meriendas. Ano ba to? Kape o juice?
Kape!
Kape? Yan. Woo! We are live here. Thank you for watching and don't forget to subscribe.